Kahapon nga meron na naman akong pinuntahan at inasikaso. Tapos kanina nga nagsidatingan na yung mga parcel ko. At nung hapon naman nag-asikaso na nga ako ng pagkain namin na para bang paulit-ulit na na yung ginagawa. Pero syempre bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon nga kahit alas dos pa yung pasok ng ati-ati na maaga nga kaming umalis dahil meron nga na naman akong kailangang asikasuhin. Malapit lang din naman yun sa amin kaya nga sinama ko na siya. Tapos nakagayak na nga rin siya sa pagpasok para nga in case matagalan ako sa aasikasuhin ko, pwedeng pwede ko na siyang ihatid sa school. Diyan nga kami pupunta sa may B I R para nga makapagpagawa ng sales invoice. At habang nag-aantay nga kami, meron nga pinabili sa akin ng mga journal at buti na lang meron nga pandayan dito sa may Centro Mall, kaya nga ayan, hindi na rin kami lumayo. Sa mga nagtatanong pala kung paano mag-affiliate o kailangan ba talaga ng T I N or B I R, yes po, kailangan na talaga siya. Kaya nga kahit kakaringot lang yung kinikita ko, ayan, inasikaso ko na rin yung B I R. Oo, mas magiging matrabaho na nga siya pero wala tayong choice dahil ito nga yung pinili natin na trabaho. Pag nagamay naman na natin yan, very basic na lang yan sa atin. Hindi na kaya nga natin magtatalak dyan araw-araw, makapag-upload lang ng mga video. O siya, ayan, speaking of affiliate, kanina nga dumating na yung mga parcel ko. Na grabe, parang ayaw na talaga ako pagpahingahin. Pero syempre, hindi naman na para magreklamo kung ang kapalit nga e pangkain para sa pamilya. Laking pasalamat ko na lang din talaga dahil kahit papano meron na nga mga seller na nagtitiwala sa akin. At sa mga nagtatanong naman kung paano nga daw yung ganyan na makakuha ng mga free sample, sa totoo lang, karamihan talaga dyan eh mga collab invites nga. Meaning si seller talaga yung kumukontak sa akin para nga makipag-collaborate. Pero sa mga nagsisimula pa nga lang dyan or gustong magsimula, isipagan nyo nga lang sa pag-upload para nga kahit papano mapansin kayo ng mga seller. At kung wala pa naman kayong matanggap na free sample, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil hindi naman yung problema. Isipin nyo na lang para din kayong nagnenegosyo, minsan kailangan nyo rin mamuhunan. O kaya kung may mga gamit kayo dyan na dati nyo pang na-order, pwedeng pwede nyo yung gawa ng reviews. Sipag at tiyaga lang talaga ang susi para maging successful sa pag-affiliate. O siya, ayan, after ko nga magsaing, nagbukas nga lang ako ng mga ilang parcel. At dito talaga ako pinaka-excited dahil nga meron mga nagko-comment sa akin na wag ko nga raw isama yung mga toothbrush namin sa mga kutsara or mga sandok. Matagal ko na talagang gusto ng ganito at buti na lang talaga na-approve nga ako dito, kaya nga ayan, hindi ko na kailangan bumili. Kaya naman sa nag-comment na wag ko daw isama yung toothbrush namin dito sa mga sandok, ayan na po, may sarili na silang lagayan. Ito lang din talaga yung maganda sa pag-affiliate dahil halos yung mga gusto mong gamit sa bahay nakukuha mo na nga lang ng libre. Plus, gagawan mo nga lang din yan ng video tapos kikita ka pa. Kaya nga sa mga gustong sumubok, naku, simulan nyo na yan. Habang nag edit nga ako kanina ng video, napabalikwas talaga ako ng tayo dahil bigla ko nga naalala na wala na palang uniform na susuotin ng Papa J. Kaya nga ayan, bago ko magsaing kanina, binabad ko na nga muna yan. Tapos pagtapos ko namang magdikit ng toothbrush organizer, inasikaso ko na nga rin yan kaagad para kahit papano matuyo-tuyo pa. Usually talaga kapag namamalansya nga ako ng uniform ng mga bata, sinasabay ko na nga yung uniform ng Papa J para nga kinabukasan hindi na kailangan mamalansya. Yun nga lang kanina, wala na palang uniform ang Papa J, kaya nga paniguradong mamamalansya na naman ako bukas ng umaga. O siya, ayan, after ko nga makapagsampay, dumiretso na nga kagad ako sa ref para nga kumuha ng uulamin namin. Dalawa na lang din naman yung available na ulam sa ref. Isang balot na manok, tapos itong hiwa-hiwa nga na karne. Eh dahil kakaadobong manok nga lang namin kagabi, ayan na nga lang yung kinuha ko. Pork barbecue pa nga rin yung gagawin ko dyan, pero lalagyan ko nga ng mixed veggies. Usually talaga Pakuluan ko nga lang yung ganyang karne sa may barbecue sauce. Pero ngayon tinry ko siyang igisa sa bawang at sibuyas. Tapos konting pakulo nga lang, nilagay ko na nga rin yung mga mixed veggies. Hindi ko nga sure kung magiging masarap nga yung kalalabasan yan, pero dahil kami lang din naman ang kakain, okay na nga yan. Naglagay nga rin pala ako ng isang pirasong sili para nga kahit papano merong kagat ng anghang. At habang pinapatuyo-tuyo ko nga ng bahagya yung sauce, naghain na nga rin ako. Tapos pamaya-maya nga lang din, naluto na yung ulam. Kaya nga tara mga mima ko, kain po tayo. Ganyan lang naman talaga yung araw-araw na ganap ng isang nanay na palagi nga lang nasa bahay. Pero kahit nga nakakapagod or nakakaumay nga yung mga ginagawa naming mga nanay dahil paulit-ulit lang, eh masayang masaya naman kami dahil napagsisilbihan nga namin yung mga pamilya namin. Hindi man madali na pagsabay-sabayin lahat, pero syempre palaging kakayanin. O siya, alam niyo na, gabi na kaya matulog na tayo.